Na tayo sa segment na may tips sa mga gustong magnegosyo.
Ayan ang gusto ko, negosyo. Pero bago po yan, panoorin natin yung backgrounder ng negosyo ng ating bida.
Rice is a major item in the consumption basket of every Filipino. It is the staple food of 80% of the country's population. Every day, an average Filipino consumes 347 grams of milled rice. Indeed, our farmers play an essential role in feeding the country and the world. It is Goldmine Farm to Market's greatest goal to provide quality rice for the consumers while supporting our farmers to strengthen farm productivity, food production, and processing capacity through contract farming. Goldmine works closely with the farmers in Nueva Ecija, known as the Rice Granary of the Philippines, to provide their farming inputs such as seeds, fertilizers, pesticides, and their post-harvest facility. The initiative also provides stable income to our local farmers from planting to harvest season and to the next planting season of each year. With the help of its own rice mill in Bulacan, the rice harvested by our farmers will be processed to attain its best quality. The rice mill is fully equipped with advanced machineries to perform rice milling, rice color sorting, processing, grading, polishing, and will undergo glass sorting system that can detect even the smallest piece of glass which seem invisible to the naked eye. This is to ensure that the rice is free from any foreign objects before packing. Once the desired quality is achieved, the rice will finally be available and accessible for the people through Goldmine Farm to Market Retail Store. The store provides not only quality rice, but also a fast, accurate, and transparent service since it's powered by a reliable POS system. Goldmine Farm to Market ensures that the rice produced by the farmers will be of the most affordable price for its franchisees and consumers. Thus, it aims to shorten the distribution channel from farm straight to the market. Your buying experience doesn't have to be cheap. Quality rice doesn't have to be expensive. Goldmine Farm to Market.
Wow, Papo, sana all.
Uy.
Napakalaking lupain, ekta-ektarya, ang linis, ang high-tech, pati packaging.
Ang linis, no? Ng factory. Mm.
Pero alam mo ba, nagsimula siya bilang maliit lamang na rice retailer.
Mm. Oo.
Ibig sabihin, nagbebenta-benta lang ng bigas bago siya naging ganyan kalaki.
Mm.
At dati niyang binabagsakan yung mga public markets.
Mm. Oh, pero ngayon, Mamo, owner na siya ng rice mill na nagsusupply po sa corporate clients.
Oh. Wow. Wow.
Magnenegosyo tayo kasama si Mr. Orlando Manuntag, ang CEO ng Goldmine Farm to Market. Sir Orly, Orly na lang, no?
Yes, opo.
Ah.
Orly, magandang hapon po.
Yes, magandang hapon po, Sir Tin and Ma'am Sir Julius. Yeah, Ma'am.
<laughs> Welcome to Julius sa Tintin.
Oo. Napaka ano napaka high-tech ng ano, factory ninyo.
<laughs> Na-impress kami.
Yeah.
Oo.
Kitang-kita mo na talagang ano, quality.
Yun po yung great advantage natin ngayon sa
Malinis, quality.
Oo.
market para meron tayong ganon and then hindi nakakahiya magbenta sa mga supermarket.
Oo.
Oo.
Yeah.
Pero hindi naman po automatic na nagsimula ho kayo na malaki na agad yung factory nyo, di ba?
Ay, hindi po.
At yung malaki na yung rice mill nyo.
No.
Paano po ba kayo nagsimula talaga?
Nagsimula po kami sa Baclaran Market. Ang mga magulang ko po, retailer, dyan sa Aling Clara.
Mm. Mm.
1998 po, nung nawala po yung father ko, ako na po yung pumalit. Right after po na makatapos ako ng pag-aaral, and then naiwan nga po yung hanap buhay.
Mm.
As retailer po, maliit na tindahan lang, nasa 20 square meter lang.
Ayan, oh.
So, ayan po yun, halos.
Oo.
And then my wife ko po, ayan, pinagpatuloy po namin.
Si Janine, oh. Oo.
Mm.
So, hanggang sa mula po sa retailing, nag-wholesale po kami.
Mm.
Yung mga katabi po namin doon, sa amin na kumukuha, hanggang sa set up po kami ng rice mill.
Mm.
Oo.
And then po, pagka may mga panahon po na kulang tayo sa bigas, nabigyan tayo ng chance na makapag-import din.
Mm.
And then ngayon po, nakita po namin yung pangangailangan, malaking tulong sa mga magsasaka na kailangan tulungan. So parang yun po yung parang backward integration namin.
Oo.
Magkaroon kami ng mga magsasaka na 100% subsidy, yung kanilang mga fertilizer, yung kanilang mga pesticide, binhi lalo na.
Oh, wow.
And then bibili namin yung sa tamang presyo na hindi sila malulugi.
Mm.
So ikaw mismo, privately, you subsidize yung binhi, yung fertilizer, yung pesticide.
Yes.
Ikaw lahat.
Yes po. Yes po. So, bibilin po namin sa presyo po, sa prevailing price, para hindi po sila malugi.
May sweldo rin sila galing sa'yo. Ayun.
Oo.
Ah, oo.
Kasi yun po yung ano ng mga magsasaka sa probinsya, nangungutang.
Oo.
So, syempre, pagka nag-harvest sila, magbabayad, ang laki ng interest.
Oo.
So, sa amin, wala po silang interest. Basta sila yung magtatanim, aalagaan nila yung kanilang farm,
Mm.
Oo.
susupply namin lahat ng pangangailangan. Kung magkano yung presyo, mas malaki doon sa presyo na itinakda ng gobyerno, bibili natin yung kanilang palay para hindi sila lugi.
Lugi, oh, ganda.
Mm. Bale, kailan po kayo nagsimula ulit? Anong taon po?
1998 po as retailer, and then nag-start po kami in 2006 sa wholesaling, and then 2015 po nag-start kami sa milling, and then ngayon po noong 2020 po nung nag-pandemic, nag-online selling naman kami.
98, no? Aha. Oo. Oo.
So doon kami din nakilala sa Shopee, Lazada, and everything.
Ah. Oo.
And then ngayon naman po, nakita namin pangangailangan is nag-backward integration kami sa farming.
Oo.
So yung mga farmers, since naman na malapit ang loob ko sa kanila, kasi nag-integrate din po ako sa kanila way back mga college days ko.
Mm. Oo.
Yes.
Napatira din ako ng 1 year and a half sa mga magsasaka.
Oo.
So parang ito yung give back sa kanila. And then saan natin dadalhin yung palay at bigas?
Oo.
Doon sa mga gusto maghanap buhay.
Mm. Kailan po nagsimulang lumago ang inyong negosyo?
Na mga nagsimula po yan mga nasa 2015 po eh.
Oo.
Nung ang gobyerno po natin is naghahanap din po ng mga naghahanap buhay para sa bigas.
Mm.
So nag-start po kami sa ganun. And then syempre po, hindi naman po yun biglang
2015.
Oo, oo.
instant eh.
Yeah.
Nandyan po syempre yung mga bangko na tumulong din sa atin para sa pamumuunan.
Mm.
So mula po doon, so nakita namin yung pangangailangan, ano pa yung pwede namin ibigay pa sa market. So nakita po namin yung franchising.
Mm.
So parang mula sa farming, sila po yung magtatanim, kami naman po yung tutulong sa kanila, dalhin po natin sa ating rice mill, diretso po sa ating franchises. So hindi na masyadong marami pong dadaanan.
Oo, yung middleman kasi yan ang
Diretso ka.
Diretso na po, yan.
nagpapataas ng presyo eh.
Oo. Paano po yung ano, franchising?
Oo.
Paano po yun?
Ayan, naku, interesado tayo.
Yun naman pong franchising is magka-franchise po lang sa amin.
Oo.
Oo.
Meron po kami ngayon na sinet up po. Mura lang po yung presyo. Nasa
Opo.
Ano pa inclusions?
438,000. Yan, yun po yung maganda. Dalawa pong rice dispenser po. 12 slots po yun. 12 varieties po ng bigas.
Mm.
Yan, katulad yung nasa harap mo, yan ba iba-ibang varieties na pwede?
Yan po, kasama po ito. And then syempre po, 70 sacks of rice.
Oh. 70 sacks?
So, 70.
Mm.
Oh.
And then meron pong POS po yan.
Oo.
And then kasama po yan yung construction ng store.
Ha?
Yes.
Pati materyales ng construction?
Kasi materyales lahat, everything.
Sa halagang?
Oh, sa halagang ulit?
438.
Ilang
So, pamigay po ito
Pwede na, ah.
Oh, pwede na.
po, 20 square meter po yung minimum natin.
20 square meters.
So ano, kunyari ako mag-a-apply bilang franchisee, ano lang ang kailangan mo from me bukod dun sa bayad?
Okay. Ako, interesado na si Papu.
Kailangan niyo po yung pwesto.
Yung lupa.
Kayo may maghahanap,
Maghahanap ako ng pwesto.
Okay.
i-approve po namin.
Oo.
Oo.
Kasi may mga feasibility studies naman tayo. Kailangan syempre mataong lugar.
Oh, syempre, oo.
Oo.
Marami tayong para makabawi naman yung ating mga franchisee.
Residential.
Oo.
Oo.
So, yun po yung ginagawa po ngayon namin.
Oo.
So, para pong parang give back din namin sa kanila na makatulong din.
Hindi ba kayo lugi ron kung kayo pa magko-construct?
Lalong-lalo na.
Kayo pa magko-construct kasama na
Parang,
Actually, ano yun
doon?
di ba?
eh, ang habol namin dito, makatulong eh.
Ah, talaga?
Parang give back din namin sa kanila, dumami yung franchises natin. Actually, Ma'am Tin and Sir, last year lang kami nag-start.
Oo.
Oo.
Pero we were industry po, last 1998 pa.
Oh.
Siguro makita niyo sa poster
Oo.
Oo.
namin. From retailing, wholesaling, and then milling, and then backward ngayon kami ngayon sa farming.
Yun na, sa farmers. Itong pinapakita natin, yan ang 20 square meters.
Oo.
Yan
Yan po, exactly po
Yan.
example, yun.
yan. Pati
Ang ganda
Kaya,
po yung
tignan, no?
imagine sila hong gagawa niyan, ha?
design.
Yan, oo, para maganda
Sa
Yes.
tignan.
halagang wala pang 500K.
Yan. Opo, yan.
Oo, tas may 70 sacks pa of rice, tama?
Yan, opo.
Tapos yung machine, tawag din yung nagsiseparate ng rice
Dispenser.
Yes,
dispenser, tama?
Dispenser.
dispenser, yan.
Yung varieties po ng mga bigas, 12 po yan.
Ano pa?
Eh, kunyari sir, ang budget ko, kunyari ako yung OFW at ako ay may naipong 1 milyon, hanggang saan po ang mararating ng 1 million ko kung yun pong i-invest ko sa inyo?
Wow. Yan na. Uy, tama. OFW.
Yung 438 po is a franchise package po natin.
Okay.
Oo.
So yung 1 million nyo, is sobra po yun actually.
Oo.
Oo.
Hindi nyo naman kailangan ubusin lahat yun.
Kung, oo.
Pero syempre, kung gusto nyo mas marami stock sa tindahan nyo,
Ganda.
Oo.
Ay, tama naman.
pwede kayong bumili ng sobra.
Oh. Oo.
Ayun.
Akala ko kasama ng truck dito eh.
Lalo na,
Pwede nga. <laughs> Pwede.
actually, ipoprovide na ng owner yon ng franchisee.
<laughs> May truck talaga na
Kayo na kong bibili ng truck
Yes.
pang-deliver.
ninyo.
Tapos, ang maganda dyan, hindi lang tayo nakatali sa retailing.
Oo.
Si
Oo, oo.
Ah.
franchisee natin can be a distributor doon sa area niya. So, pwede siyang magbenta sa mga wholesalers,
Oh.
Mm.
sa corporate, sa mga restaurant.
Oo.
Oo.
Kasi nga yung presyo natin from farming, milling, and goes to franchisee.
Yeah. Paano kung sa ano, garahe lang?
Sobrang baba.
Halimbawa, <laughs> wala pang pwesto, gusto muna pero gusto na magnegosyo.
Sa bahay lang.
Merong isang maliit na kwarto sa bahay, doon muna.
Yun.
Pwede ba yun?
Pwede naman i-construct natin. Pero syempre, depende doon sa area.
Gagawin talaga.
Kailangan syempre matao.
Ah.
Hindi pwede yung ano, tambakan lang, parang gano'n, sa bahay lang.
Hindi pwedeng
Kailangan
Oo, yan.
sa garahe.
meron talagang struktura, no?
<laughs>
Structure, yon.
Para mas maganda hong tingnan.
Ah, oo nga naman.
Yan.
Sir, paki-ano nyo nga ako kung ano-ano mga meron po kayong product dyan para
Ayan.
Yan.
Anong mga bigas?
magka-idea po yung mga viewers.
Meron po tayo rito brown rice, locally po yan. And then po ating black rice po.
Oo.
Yan, maganda po ito.
Yun, dyan ako interesado. Meron pala Eco Black Rice.
Galing sa Cagayan.
Oo.
Yan. And then po syempre, malagkit po natin. And then yung red rice, meron din po tayo rito Denorado.
Oy, masarap yan. Biko.
And then mula po doon sa pinakamura hanggang sa pinakamahal na presyo ng bigas, kasama po yun sa 12 na varieties.
Oh, meron.
Mm, mm.
Oh.
Sa dalawang pong dispenser, na 12 po yung klase ng bigas.
Oh. Anong pinakamurang bigas ngayon
Oo.
Ngayon po, sa franchise po natin, 47 pesos ang kilo.
nowadays? Anong klaseng bigas tong 47?
Ito po yung mga big broken na medyo, ano naman po siya, well-milled.
Ah,
Pero ibig sabihin, pwede na sa market.
mga durog-durog.
May konti lang din siyang, syempre, mas lamang yung durog.
Oo.
Oo.
Pero swak sa ating mga kababayan.
Ito yung mga pangmasa natin na mga produkto, no?
Yes. Kasi sa palengke, 50 pesos na ngayon ng bigas.
Mm. Oo. Sa inyo po?
Ah, may 47.
47.
Ah, oh, see?
Pwedeng pang home consumption.
Mas mura sa kanila.
Yes. Yes.
Sa tiyan din naman ang diretsyo niyan eh. Kaya wag na
Tama po.
Oo.
Tama po.
tayo choosy kung may durog.
Yan. <laughs>
<laughs> Oh,
Oo. Eh kung
Yan.
tapos?
sakali pong bibili, mga magkano po ba yung ganyan?
Yan na.
Yung mga nandiyan sa harap natin.
Ito mura lang po siyempre sa franchisee natin.
Oo.
Mm.
Yan. Nasa 300 plus lang ito.
Oo.
So, siyempre sa franchisee po, meron na rin siyang markup.
Oo.
Oh.
So, susupply namin kay franchisee. Si franchisee magbebenta naman po sa area niya.
Oo. Yun.
Mga gaano katagal po ang return of investment kapag crowded po yung area, daanan ng mga tao?
Yung isa po namin sa Banay-Banay, 6 months po, nag-ROI na po siya.
Oh, diba? Kita na niya yung next.
Yan, si Sir Lens Kabanag po.
Love it.
So,
Oh, see?
Oo.
after 6 months, kasi lakas ng tindahan nila eh. Kasi mga katabi doon, sa kanya na kumukuha ngayon.
Ayun na. Kasi nga mababa presyo
Oo.
Galing sa amin.
kuha niya.
Oo.
Yun.
Saka maganda yan yung ano, malapit ka sa iba't ibang mga residential area.
Galing. I love it.
Yes.
Yun. Yan na mismo.
Sa inyo na pupunta yung
Correct.
Yan.
mga tao ron.
Tsaka ito po yung ano namin, pair space namin.
O yun.
Meron pa po kami second phase.
na ibibigay po sa ating mga franchisee, iba pang agri-products.
O sige, sa next guesting mo, yan naman ang
Kagaya, yes!
O, mag-guest ka uli, ha?
Kagaya po ng mga coffee,
pag-usapan natin. Second phase.
Oo.
Oo.
corn, munggo, and everything.
Yes.
So tutulungan natin local farmers natin sa probinsya
Sa coffee
Oo.
para hindi lang tayo nakakonsentrate sa
naman, papo. Sa
Tama, tama.
bigas.
bigas. Uy, next
Sige, pag-usapan
Yes.
guesting ah.
Yes.
natin yan.
O, Orly, invite mo na sila.
Okay.
Paano sila pag meron sila mga inquiries, gusto nila mag-franchise ng Farm
Oo.
Ah, yes.
to Market, Gold Mine?
Yes po, doon po sa amin pong website and din sa amin pong FB page po. Mag-message lang po kayo. Nandyan po kami, sasagot po kami sa inyo 24 hours a day po.
Wow.
Yan.
Oh, talaga 24 hours ha?
<laughs> Kasi po, kailangan
Gold mine.
Galing ah.
namin pong tumulong at
Oo.
Oo.
makatulong din po. Ito po yung aming advocacy at makatulong din po kami sa mga kabataan. May mga pinag-aaral po tayong kabataan, may mga scholars po tayo galing po sa Goldmine Farm to Market. As a portion po natin kinikita, binibigay po natin sa kanila.
Mga anak po na magsasaka, yung iba ron.
Meron din po. Yung po isa natin
Oo, yun ang maganda.
Yun ang maganda.
mga tutulungan po.
Mga anak ng mga magsasaka.
Kaya po ganun.
O, mag-franchise na kayo.
Salamat, Orly, ha. Franchise na kayo, guys.
Yes, yes.
Tulong din ito.
Naku, dami mga
Yan.
Oo.
OFWs dyan na malaki ang kita at nag-iisip ng negosyo.
Yes.
Oo.
Yan.
O, isa ho ito sa mga pwede niyong pag-isipan.
Because bigas is essential and bigas is for life.
Yes, habang buhay yan.
Oo.
Habang buhay na negosyo yan.
Oo.
Bigas.
Ayun.
Galing ni Orly. Alam mo, graduate yan ng Ateneo Business School. Kaya ganyan ang pag-iisip niya.
Galing ah.
Yeah.
Sige.
Thank you, Orly. Mabuhay ka.
Thank you, Orly.
Po, maraming salamat po sa inyong
Salamat.
Oo.
pag-imbita. Thank you.
Goldmine Farm to Market.
Kuya Orly. Okay, susunod, Mamo.
Oh, kilalanin naman natin ang featured bossing naman ito. Yan ang bossing na si Mike Games na CEO ng cleaning services na Clean Eco. Oh, watch out for our mechanics. Mamaya yan sa pagbabalik ng Julius para sa Pamilyang Pilipino.
At Tintin para sa Pamilyang Pilipino.
Julius and Tintin para sa pamilyang Pilipino. Para sa pamilyang Pilipino.